Magandang araw mga bata, maligayang pagbabalik sa ating paaralan. Ito ang unang araw sa ating aralin sa Araling Panlipunan. Kung makikita ninyo, mayroon tayo dyan, ito ay tinatawag na kumpas. Nasa itaas ang hilaga, nasa ibaba naman ang timog. Ito yung kanluran at saka silangan. Makikita ninyo dito sa gitna ng hilaga at saka silangan ay merong hilagang silangan. Dito naman sa gitna ng timog at saka silangan ay meron tayong timog silangan. Dito naman sa timog papuntang kanluran ay meron tayong tinatawag na timog kanluran. Dito naman sa hilaga papuntang kanluran ay meron tayong tinatawag na hilagang kanluran. So mayroon tayong apat sa ating kumpas. Meron akong ipapagawa sa inyo. Ito ay tinatawag na tugon ko, iguhit mo. Iguhit ang mga bagay o puok na sasabihin ko. Dapat sa tamang kahon maiguhit ang bagay o puok. Ang una nating direksyon ay iguguhit ninyo sa kahon. At ang pangalawa naman nating direksyon ay iguguhit ninyo sa bituin. Ayan, kung makikita ninyo, andyan yung kahon at saka bituin. Ang sabi ko kanina, sa ating unang direksyon, iguhit ninyo sa kahon ang bagay o puok na aking sasabihin. At sa pangalawang direksyon ay sa bituin. Nakuha mga bata? Kung ganun, sisimulan na natin. Pangunahing direksyon. Ito yung ilagay ninyo dyan sa kahon. Iguhit ang mapa ng Pilipinas sa kahon na nasa hilaga. O, saan dyan ang hilaga? Iguhit daw ang mapa ng Pilipinas sa kahon na nasa hilaga. Di ba may ipinakita ako kanina? O, saan dyan ang hilaga? Pangalawa, iguhit ang ating pambansang prutas sa kahon na nasa silangan.
Pangatlo, sumulat ng salitang mangga sa kahon na nasa kanlurang bahagi. At pang-apat, gumuhit ng mga batang naglalaro sa palaruan sa kahon na nasa timog na bahagi. Yan yung ating pangunahing direksyon. Ngayon, dadako naman tayo sa pangalawang direksyon. Sumulat ng letrang M sa bituin na nasa hilagang kanluran na bahagi. Sumulat ng letrang A sa bituin na nasa hilagang silangan na bahagi. Number seven, sumulat ng letrang P sa bituin na nasa timog kanlurang bahagi. At pangwalo, sumulat ng letrang A sa bituin na nasa timog silangan na bahagi. Tapos na ba mga bata? Kung tapos na, meron akong isang katanungan. Ano sa tingin ninyo ang ginagamit nating bagay sa pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar? Sige nga, paano ninyo uh, malalaman na yun yung isang lugar? Ano ang ginagamit ninyo? Or ano ang ginagamit natin? Magaling! Pamagat ng ating aralin ngayon ay tungkol sa ang heograpiya ng Pilipinas, paggamit ng mapa at globo. Mga layunin, natutukoy ang pangunahin at pangalawang direksyon. Sino ang nakakita na nito noon? Alam niyo ba kung ano ang pangalan nito? Ito ay isang... Opo, ito ay isang globo. Ano naman ito? Ito ay isang magaling. Ito ay isang mapa.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng globo or ano nga ba ang globo? Ang globo ay isang modelo Ang globo ay isang modelo ng mundo na bilog at nagpapakita ng eksaktong hugis ng mundo. Ipinapakita rin nito ang mga kontinente, karagatan at iba pang mga bahagi ng mundo sa kanilang tamang proporsyon at posisyon. Ano naman ang ibig sabihin ng mapa? Ang mapa ay patag na paglalarawan ng mundo o isang lugar na ipapakita sa mapa ang mga kalupaan, katubigan at hangganan ng isang lugar. Meron tayong gagawing pangkatang gawain at ito ay tinatawag na halina't tuklasin, mag-ambagan na. Ano sa tingin ninyo ang pagkakaiba ng globo sa mapa? Ililista ang sa tingin ninyo ay pagkakaiba ng mapa sa globo. Tapos na ba mga bata? Kung tapos na, halina't ating sagutan ang inyong ginawa. Tingnan ninyo kung ano ang pagkakaiba ng globo at mapa. Ang globo ay isang modelo ng mundo na nagpapakita ng eksaktong hugis ng ating planeta. Ang hugis nito, ang, ang hugis nito ay hindi bilog kundi oblate spheroid. Isa pa, ang globo ay nagbibigay ng tamang proporsyon ng mga kontinente at karagatan. Ginagamit ito upang makita ang mga bansa, kontinente at mga karagatan sa kanilang tamang sukat at lokasyon. Ang globo din ay nagbibigay ng mas tumpak na paglalarawan ng distansya at direksyon ng mga bansa kumpara sa mapa. Ano naman ang mapa? Ang mapa ay isang patag na representasyon ng isang lugar. Ipinapakita nito ang iba't ibang impormasyon tulad ng mga kalsada, anyong lupa, anyong tubig at mga hangganan.
At ang mapa din, may iba't ibang uri ng mapa depende sa layunin nito tulad ng tulad ng mga mapa ng kalsada, heograpiya, politikal at klima. Dahil patag ito, may mga distor Dahil patag ito, may mga distorsyon sa sukat at hugis ng mga lugar, lalo na sa malalaking rehiyon. Yun yung pagkakaiba ng mapa at saka globo. Ngayon, ngayon meron naman tayong sasagutan. Isulat sa patlang ang tinutukoy ng bawat pahayag. Number one, ano ang hugis ng ating mundo? Number two, ito ang ginagamit na modelo ng mundo. Number three, ito ay patag na paglalarawan ng mundo. Number four, anong mga impormasyon ang ipinapakita sa globo? Number five, anong mga impormasyon ang ipinapakita sa mapa? Aantayin ko ang inyong mga sagot, mga bata. Kung tapos na, halina't ating sagutan. Ano ang hugis ng ating mundo? Ito ay bilog. Ito ang ginagamit na modelo ng mundo. Ito ay globo. Ito ay patag na paglalarawan ng mundo. Ito ay mapa. Anong mga impormasyon ang ipinapakita sa globo? Distansya at direksyon ng mga bansa at marami pang iba. Number five, anong mga impormasyon ang ipinapakita sa mapa? Representasyon ng isang lugar. Magaling mga bata sapagkat naintindihan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli, bye-bye! Huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong i-upload na video. Maraming salamat!